The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
si Pope Leo the fourteenth may mensahe sa mga Katoliko.
Pagpapadala ng Amerika sa mga Pilipino at iba pang foreign nationals sa Libya, hinarang ho yan ng U S Judge.
Liderato ng Kamara iginiit na walang maaaring gawin sa impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos.
Blue alert status naman itataas ng N D R R M C simula ngayong araw para huyan sa midterm elections.
Ang COMELEC naman ibinasura ang hiling ng mga European observers na makapasok sa mga polling precincts sa eleksyon.
At ito naman pong motovlogger na si Yana. Abay, na-surrender na raw ho yung kanyang lisensya pero bigong dalhin ang kanyang motorsiklo sa L T O.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes mga kabrigada, May nine, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay ng kanyang mensahe sa kauna-unahang pagkakataon ang bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika, nakilala na ho bilang si Pope Leo the fourteenth.
Sa kanyang pagharap sa mga mananampalatayang Katoliko matapos siyang italaga bilang Pope, sinabi niya na dapat pong ipakita ng bawat isa sa buong mundo ang pagkakawanggawa at pagmamahalan. Inilatag rin niya ang kanyang vision sa kanyang pagsisilbi sa simbahang Katolika kung saan sinabi ho niya ang mga katagang "We have to seek together to be a missionary church, a church that builds bridges and dialogue." Mababatid na si Pope Leo the fourteenth ay sixty-nine years old mula ho sa Chicago, Illinois at ang kauna-unahang Santo Papa mula ho sa Amerika na hinirang bilang two hundred sixty-seventh na Santo Papa ng Simbahang Katolika.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi naman pinayagan ng isang judge sa U S ang deportation ng mga Pilipino at iba pang migrants sa Libya. Yan nga ho'y dahil umano sa posibleng paglabag sa karapatang pantao at kawalan ng due process para ho sa mga ito. Ayon po kay District Judge Brian Murphy, hindi maaring ipa-deport ng Trump administration ang mga migrants sa naturang bansa kung hindi naman ho sila nabigyan ng patas na karapatan sa korte. Sinabi naman ho, kabrigada, ni Philippine Embassy Ambassador uh, Babes Romualdez na ibinig o ipinagbigay alam na ho nila sa U S Homeland Security Secretary na nakahanda nilang tanggapin ang mga Pilipino mula sa Amerika anuman ang estado ng mga ito. Kung maalala, una na nga pong umalma si Senate President Chiz Escudero sa plano na yan at sinabing hindi umano mga camel ang mga Pilipino para ipadala sa disyerto ng Libya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, liderato ng Kamara. Iginiit na walang maaaring gawin sa impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ni Speaker Martin Romualdez na wala pang magagawa ang Kamara sa isinusulong na impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam kay Romualdez matapos ang Regional Unity Rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Tacloban City, sinabi nitong nakabreak pa ang sesyon kaya hindi makakakilos ang Kongreso. Sa pagkakaalam din ng Speaker ay nasa seminar ang Office of the Secretary General kaya maaaring maghintay na lang ng tamang panahon para ikonsidera ang reklamong impeachment. Hindi rin tiyak ni Romualdez kung ano ang dahilan ng pagsasampa ng impeachment ng mag-asawang Ronald at Ducielle Marie Cardema. Pero para kay Romualdez, makabubuting hayaan na lamang ang complainants. Sa hiwalay na panayam, naniniwala si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo na karapatan ng sinuman ang magsampa ng impeachment case. Ngunit punto ni Tulfo, hindi niya alam kung may sapat pang panahon, lalo't hindi batid kung gaano katagal ang pagtukoy sa sufficiency in form at substance.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Blue Alert status, itataas ng N D R M C simula ngayong araw para nga ho yan sa midterm elections. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itataas simula ngayong alas otso ng umaga ang Blue Alert status ng National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang bahagi ng paghahanda para sa May twelve midterm elections. Ayon kay N D R R M C Executive Director at Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, mananatili ang alerto hanggang alas otso ng umaga sa May fourteen upang masigurong may agarang tugon sa anumang insidente na may kaugnayan sa halalan.
Kakayahan.
Bilang bahagi ng pagpapatupad ng alerto, itatalaga ang mga deputy officer mula sa A F P, B F P, Philippine Coast Guard at Philippine National Police sa National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center upang tiyakin ang mabilis na koordinasyon at maagap na pagtugon sa anumang insidente. Naglabas na rin ng direktiba ang O C D sa lahat ng regional offices nito na palakasin ang kanilang kahandaan at pagbabantay sa kani-kanilang mga nasasakupan habang papalapit ang halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, naka-heightened alert na po ang mga paliparan, pantalan at mga terminal sa bansa para ho sa mga inaasahang dagsa ng pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya upang makaboto sa eleksyon sa Lunes. Ayon ho sa C A A P mga kabrigada at maging sa Philippine Ports Authority, mas paiigtingin pa nila ang kanilang operasyon simula ngayong araw at sisikapin nilang maiwasan ang mga delays. Kaugnay ho niyan, nakahanda na rin ang mga pantalan at nag-deploy na ho ng mga medical at sanitation teams para ho sa inaasahan na mahihit na isa hong milyong mga pasahero mga kabrigada. Samantala, tiniyak naman ng P I T X na sapat ang mga bus sa terminal sa kabila ho yan ng pagdagsa ng mga pasahero doon na maaaring umabot sa kalahating milyong katao.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga donasyon sa kampanya ng mga kandidato, abay dapat din ho palang may resibo ayon ho yan sa B I R. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaalala ng Bureau of Internal Revenue sa lahat ng kandidato, political parties at party list groups na may obligasyon silang sumunod sa tax regulations kaugnay sa Election twenty twenty-five.
Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, kailangang magparehistro ang mga kandidato sa ahensya kung sila ay tumatanggap ng donasyon o gumagastos para sa kampanya. Kailangan din nilang mag-issue ng resibo para sa lahat ng natatanggap na kontribusyon kahit ito ay cash o in-kind. Inaatasan din silang mag-withhold ng limang porsyentong buwis sa bayad sa mga supplier at kapag sumobra ang natanggap na donasyon kumpara sa kanilang nagastos, kailangan din nilang bayaran ang nararapat na income tax. Bukod dito, maliban sa COMELEC, dapat ding magsumite ang mga kandidato at partido ng kompletong listahan ng kanilang gastos at natanggap na kontribusyon sa B I R. Babala naman ni Lumagui, ang hindi pagsunod sa mga patakarang ito ay may katumbas na parusa, kabilang ang kasong kriminal sa ilalim ng tax evasion at posibleng diskwalifikasyon mula sa COMELEC. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, alas siyete onse ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election.
Samantala, mga kabrigada, ilang mga guro dyan sa B A R M M, hindi raw ho makapaglilingkod para sa halalan. Mga pulis handang pumalit. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi bababa sa tatlumpung mga guro sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nag-withdraw ng kanilang serbisyo bilang miyembro ng Election Registration Board o E R Bs para sa eleksyon. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ang pag-withdraw na ito ay dahil sa ilang mga dahilan gaya ng existing medical conditions at relasyon sa mga lokal na kandidato. Dahil dito, gagamit umano sila ng tauhan ng Philippine National Police o P N P bilang pamalit sa mga hindi makakapaglingkod sa botohan. Matatandaang noong Abril, sinabi na ng COMELEC na nag-request ito ng hindi bababa sa four thousand na mga pulis para magsilbi bilang mga E R B members sa eleksyon. Ang naihanda umano ay nine thousand, doble ng kanilang hiling.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi naman pinabigyan ng COMELEC ang hiling ng mga kinatawan ng European Union na magsagawa ng obserbasyon sa loob ng mismong mga vo- voting precincts. Ayon po sa COMELEC, hindi nga ho nila papayagan ang hirit ng mga ito na makapasok sa loob ng mga polling precincts. Paliwanag po kabrigada ni COMELEC Chairperson George Garcia, ang ninanais daw ho kasi ng mga E U observers ay malinaw ho na paglabag sa umiiral ho na batas sa atin na nagbibigay ng kasiguraduhan sa publiko para sa isang maayos at mapagkakatiwalaang eleksyon. Sa huli, binigyan din ni Garcia na tanging mga teachers na kasapi lamang ng Electoral Board, support staff at mga boboto at mga authorized watchers ang dapat na nasa loob ng area ng botohan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Lubos naman ang naging pasasalamat ni Senador Bong Go sa publiko matapos ang kanyang pamamayagpag sa iba't ibang senatorial preference survey sa isinagawa ho na buwan ng Mayo at Abril. Kabilang ho sa mga nationwide survey results kung saan nanguna si Go ay sa Pulse Asia, Octa Research, Publicus Asia, Archipelago at Pulso ng Pilipino. Para ho sa senador, ang bawat porsyento ng suporta ay isang paalala na hindi siya nag-iisa sa kanyang layuning magserbisyo ng buong puso para sa kapwa Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong motovlogger na si Yana, abay sinurrender na nga ho yung lisensya. Pero bigo naman dalhin yung kanyang motor sa L T O. Bakit kaya, Jigo Boy Custodio, ibrigada mo?
Brigada Live Report.
Sa pamamagitan ng kanyang abogado, isinuko na ng viral na motovlogger na si Yana ang kanyang driver's license sa Land Transportation Office. Bagamat na isurrender na ang lisensya, nabigo naman siyang dalhin ang motorsiklong gamit niya sa insidente. Ayon kay L T O Intelligence and Investigation Division Chief Renante Militante, hindi sumunod si Yana sa utos na ipresenta ang motorsiklo na napag-alamang hindi nakarehistro sa kanya kundi sa kanyang kaibigan. Dahil dito, ipapatawag na rin ng L T O ang rehistradong may-ari ng motorsiklo sa susunod na pagdinig. Ayon kay L T O Chief Asec Attorney Vigor Mendoza, magsilbi sana itong babala sa lahat ng motorista. Posible namang kansilahin ang lisensya ni Yana, depende sa resulta ng investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Senadora Imee Marcos na hindi siya magbubulag-bulagan sa mga totoong nangyayari ngayon sa bansa.
Ito ay kahit pa umano sa ilalim ng administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Senadora Imee, nakaapekto umano sa pamumuno ng administrasyon ang maling ginagawa ng ilang mga opisyal. Para sa kanya, mas mahalaga pa rin ang prinsipyo, katotohanan, panindigan para sa bayan at hindi para sa pansariling interes.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news mga kabrigada, ang teenage years ay panahon ng pagdidiscover at pagbabago, kaya mahalagang pangalagaan po yung kalusugan upang mas ma-enjoy ang kanilang mga buhay. Kaya huwag pong pagdamutan yung sarili, ito mga teenagers ha, ito pong pahinga natin. Mahalaga sa bawat individual na magkaroon po ng sapat na pahinga at tulog araw-araw para po makapag-recharge ang ating katawan at magbigay ng sapat na energy para sa mga kinakailangan gawing activities. Isa ho yung paalala kabrigada mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Nakapartner ho ng mga mommies and daddies para po matiyak na magiging healthy ang inyong mga teenagers. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog po sa himpilan ng Brigada News F M Cebu ang isang ina na si Flordelisa Guardiario, thirty-six years old at mula ho sa Malabuyoc, Cebu. Sa kanya hong mga mata, bakas po ang pagod, takot at hindi matatawarang pagmamahal para ho sa kanyang anak na dalawang taong gulang na si Riani na isinilang ho noong February twenty twenty-three. Ngunit imbis no na salubungin sila ng uh, ligaya at saya mga kabrigada pagdating ho ng sanggol, isang mabigat na hamon ang agad na bumungad po sa kanila. Ito'y dahil na-diagnose si Baby Riani ng hydrocephalus, isang kondisyon kung saan naiipon ang labis na likido sa ulo ng bata na nagdudulot po ng paglaki nito at panganib sa kanyang buhay. Nang marinig po ang kanyang kwento, hindi nag-atubili ang mga listeners ng Brigada News F M Cebu at ang One Tahanan na tumulong para po kay Riani. Laking pasasalamat ho ni Nanay Flordelisa sa natanggap na tulong mula ho sa mga kabrigada at ng One Tahanan na umabot ng twenty-one thousand pesos na malaking tulong po yan sa pagpapagamot sa kanyang anak.
Daghan kayong salamat sa katong mga tawo nga nihatag namo pinansyal para sa kang Bibi Riani. Kaning kwartaha para ipalit nako sa iyang tambal ug sa iyang nebulizer, kinahanglanon kay niya. Kato nga wala mi kaila sa inyo ha, Ginoo ray makabawas ninyo ug kami inyo ming gitabangan. Salamat kaayo sa inyong pagtabang namo.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.